Uuwing may pasobre si boss. Eh, sana all na lang talaga. <laughs> Tara, samahan niyo ako guys. I-share ko sa inyo kung bakit nga ba may pasobre pauwi ng Pilipinas. Anyong! Yes, uwi ngayon kasama ko guys. At hindi ako. <laughs> Data upload na nga din pala to. Tapos good news na naman sa aming mga foreign workers dito sa company. Wala naman ding ibang lahi dito guys, maliban sa amin na Pinoy sa aming company. Ito nga si Mako, magtatatlong taon na dito sa company. Nakailang beses na nga din siyang nagbakasyon guys. At ito nga ay magbabakasyon na naman. Na-extend na kasi yung kontrata niya na one year and ten months. Kumain muna nga pala kami guys. Nagpaalam kasi ako sa isang team leader namin na si Pujang Nim. Naihatid ko ng lunch break si Mako o si Mark. Nakasamahan ko naman sa work. Isang oras din kasi yung lunch break namin guys. Medyo malapit lang naman kaya sabi ko sa kanya ihatid ko na siya. Ang bait nga ng Pujang Nim namin guys. Sabi thirty minutes before lunch umalis na kami. Kumain na daw muna kami sa labas bago ko siya ihatid. Balik nga pala tayo sa good news guys. May pasobre kasi ang boss namin. Maging ako ay nabigla. First time kasi na nagbigay ng sobre yung boss namin na nagbabakasyon sa Pilipinas. Sabi ko nga kay Mako nakamudyata si bossing. <laughs> Kasi sa tagal ko dito guys, hindi pa nangyari sa akin yun na binigyan ako. <laughs> Kaya biglang bigla kami. Bago nga din umuwi si Mako, eh, binilan pa kami ng dinner at heto nga yun. Kaya tuloy nakadalawang beses nagpadispedida si Mako sa amin. <laughs> So ayun na nga guys, nalaman ko kay Pujang Nim namin na kaya pala nagbigay ng pasobre yung boss namin. Eh sa tuwing magbabakasyon daw kami ay sagot na ng company ang ticket. O diba? Ang angas guys, libre na ang ticket namin. Hindi ko lang alam kung ilang beses sa isang taon. <laughs> Pero pwede na diba? Kahit isang beses lang sa isang taon, makakabawas sa isipin sa gastos kapag magbabakasyon sa Pilipinas. Yung pambili sana ng ticket eh pwede nang pandagdag sa pambili ng pampasalubong. Kaya talagang kahit di off eh, kung may pinapagawa ang boss namin, sige lang kami ng sige. Sa sobrang bait ba naman ng boss namin guys. Kaya give and take lang din naman. Grabe, sobrang bait talaga ng boss namin. Madami na namang mapapasana all nito. Wish you guys, sana kayo din na makatagpo kayo ng mabait na sadyang. Kaya sa mga company na mahina ngayon, tiyagain nyo lang. Malay nyo naman maging successful din ang boss at company nyo. Tapos kayo din. Parang ganun lang din nangyari sa akin sa company guys. Dating maliit lang, tapos nangupahan lang yung boss ko. Ngayon eh, tatlo na yung building niya. Nasarili na talaga. Tapos ilang taon din na halos hindi kami nag-overtime. Saktong basic-basic lang. Pagtapos nga namin kumain, hinatid ko na si Mako sa sakayan ng bus. Kapag talaga ganito guys, nakaka-excite umuwi. Nakwento niya nga sa akin guys na hindi siya nakakain ng maayos. Nakakatulog kapag ganito na pauwi. <laughs> Totoo naman yun, di ba guys? Ikaw ba naman, sa tagal nang hindi nakasama ang mga mahal sa buhay, eh sobrang nakaka-excite talaga. After ilang months, yung iba nga taon pa, sobrang saya na makita ulit ang mga mahal sa buhay. Kagandahan din dito sa Korea, malapit lang ang biyahe. Tapos afford naman din ang pamasahe guys. Kaya ayos din talaga. Tapos samahan mo pa ng company na allowed magbakasyon every year na may mga yoncha na kapag hindi ginamit yon sa isang taon, pwedeng misanang gamitin sa bakasyon. Pero take note lang din guys, hindi lahat ng company ay may mga ganon. Kagandahan pa dito sa aming company, kapag hindi mo ginamit sa bakasyon, ay babayaran yun na halos isang buwan na sahod din. Merong iba na gusto nilang gamitin sa bakasyon. Meron naman ding iba na pinepera na lang at pinapadala. Kayo ba guys, kung kayo ang tatanungin, anong pipiliin nyo? Pera o uwi na lang kayo para makita ang pamilya at makasama? Ako kasi guys, mas gusto ko nagbabakasyon kaya wala akong pera eh. Charot. So ayun na nga guys, na-drop ko na nga dito si Mako. Bali dalawa at kalahating oras pala ang biyahe niya sa bus papuntang Incheon Airport. Happy trip at huwag kalimutan ang mga pasalubong. <laughs> Fighting! Annyeong!